Madalas pong napag-uusapan natin dito sa channel natin kung ano yung pinaka most effective way para bumalik ang ex mo. Today mga utol ay pag-uusapan naman po natin yung may impact. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, huwag na huwag po natin kalimutang mag-subscribe. And syempre po, paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell. Dahil halos araw-araw naman po mga kapapong, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng assistance sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Madalas naririnig nyo sa akin na the most effective way to win your ex back ay yung tinatawag nga po na no contact rule. Ito po mga utol ay totoong totoo naman. Pero today, mas pag-usapan kaya natin yung may impact. Yung tinatawag at sinasabi ko naman pong the most powerful way to get your ex back. In the previous months kasi, as a coach, lagi ko na-experience sa mga client ko yung biglang nagkakabalikan, yung biglang nagkakaroon ng success at build up connection sa dalawang taong naghiwalay. At ang paraan at method nga po na ginamit ay ang pag-walk away. Opo, naiintindihan ko naman po na pagka kayo po ay nasa breakup, ang dami pang masasamang nangyayari, may mga bad terms po yan. So of course, walking away is not appropriate at sometimes, at kung minsan, hindi mo basta ito magagawa. Although sinasabi ko nga po na ito po ay may matinding impact at siguradong pressure at blow sa ex mo, hindi ko pa rin masasuggest na ito po ay dapat gawin mo agad-agad hanggat medyo magulo, marumi, at may negative na pagtingin pa ang ex mo sa'yo. Pero once na na-establish mo na ang posisyon na sinasabi ko kung saan may positive connection na, o yung binlog ko nga yesterday na sinasabi nga po natin na validate mo na yung breakup, immediately mga utol, mag-walk away po tayo. Bakit? Lingid sa kaalaman natin, napakaraming advantage nito at ang mga pabor na to ay mas papabor sa atin kesa po sa taong nag-dump sa atin. Sa objective mong mawin ng ex mo, of course, napakahalaga ng value. E pagka kayo po ay nag-walk away, mapipigilan po nating mag-decrease ito. By simply staying kasi, trying to fix the problem, kayo po ay magmumukhang devalued. Dahil pag tayo po ay nabe-break, ang pakiramdam ng parang hindi ka welcome ay pumapasok. I'll give you a scenario. Parang party or sabihin na nga po nating event yan na hindi ka welcome. So pagka pumunta ka doon mga utol, syempre po yung nag-invite or yung facilitator ng okasyon o yung mga tao doon na feeling nga nila na hindi ka welcome, ay ang dami nang nakikita at napupuna sa'yo. Unang-una, lalabas na parang gate crasher ka o makapal ang mukha natin. Di ba po pagka ganun ang pakiramdam at negatibo na kagad yung vibrations towards you, ang dami napapansin. Like for example, di naman maganda yung suot, Late pa. Kala mo naman kung sino kung umasta, ang daming negative, pero sa totoo lang hindi ka naman ganon. Kumbaga yung simpleng pag-gate crash mo lang sa isang lugar na hindi ka welcome, halos twenty, thirty, fifty na nga po yung mga negative things na mapupuna sa atin. Ganun po ang pakiramdam ng isang nasa breakup na nire-reject ka na ng ex mo. Technically, nag-a-appear na hindi ka na nga po welcome sa kanya. Hindi ka na invited at hindi ka nakaaya-aya sa relationship. Real talk yun ha, kasi yun naman po talaga ang totoo. So the more na nagpipilit ka, para kang gate crasher. Dito makakatulong ang walk away mga utol. Dahil pag walk away mo, sinasabi mo na hindi ka tatanggap ng ganitong klaseng treatment. I would like to explain na kung halimbawang kayo nga po ay magpipilit at makikita yung mga negatibong bagay na yon, lalong magkakaroon ng enough reason ng ex mo para ituloy yung breakup. Para din niyang isang gate crasher na maraming napapansin sa'yo. So, hindi nila mapipigilan na later on magagalit na siya. Di ba? Sa una lang parang hindi ka invited. Pero sa susunod, no, sisiraan ka na. And then sa mga susunod na kabanata is ang sama na ng tingin sa'yo. Lumalala eh. So, yun ang tamang posisyon. Now, papaano mo maibabalik ang ex mo sa pamamagitan ng walk away? Wala naman masyadong effort yun. Although kailangan mo talagang humakbang palabas ng relationship agad-agad. Dahil dun pa lang magbibigay ka na ng clear message at signal sa ex mo na hindi ka sasali dito sa breakup struggle na to. Kung gusto mong magkaroon ng mga challenge or attachment breakup struggles, ikaw na lang. Ako, lalabas ako dito, magwo-walk away ako papalayo dito. Yon ang clear message ng walking away, kaya ito po ay parang blow at impact sa ex mo agad-agad. By doing this, malalagay mo kagad yung ex mo dun sa state of confusion, wherein mapupuno ng mga doubts, mga alinlangan sa naging decision. Walking away kasi mga kapapong is like a super phenomenon na ang power ay hindi ine-expect ng ex mo. Sa isang research ay sinasabi nga na kaya siya effective because of two main things. One, dito mo ma-employ agad-agad yung separation anxiety, fear of losing you. Second, fear of independence, freedom. Siyempre naman po, since na kayo po ay naging magkarelasyon, nagkaroon kayo ng repeated exposure. Nasanay siya sa'yo. So ngayon, para bang pababayaan mong lumakad dyan sa tulay ng mag-isa, na dati naman ay nagkakasabay kayo halos, araw-araw most probably ay inaalalayan mo siya. Ngayon, walk away ako dito, maglakad ka dyan mag-isa. Ganon ang magiging pakiramdam ng ex mo pag kayo po ay nag-walk away. Another bonus thing most probably is yung the feeling of discomfort. Kasi every person, naghahanap tayo ng satisfaction kahit nga po breakup yan. So kung meron pa siyang mga attachment na nafe-feel, na most probably naman ay meron, immediately makakaramdam siya ng pagiging uncomfortable dahil nga po sa biglang pangyayari. Lastly, kaya siya powerful dahil ito po ay complete display ng self-respect. Eh di ba sinabi ko naman po, hindi ka rerespetuhin ng kahit sino, even ng ex mo.
Kung hindi mo na i-display at naipaparamdam na kaya mong irespeto rin ang sarili mo. Ang objective mo dapat, siya ang mag-chase sa'yo, hindi ikaw. Dapat kaya mong mag-walk away from extraordinary, from something scary, from something risky to win them back. Walking away, of course, will promote self-respect at ang pagkakataon na once again ma-inspire ang ex mo at ma-motivate na bumalik sa atin. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo today. Bantayan po natin at syempre po alagaan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV.